Tuluyan nang tinanggalan ng lisensya ang mga armas na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Quiboloy.
Kaugnay nito, labis na mga ikinatuwa ni Senator Risa Hontiveros ang naging hakbang ng Philippine National Police sa kanyang panawagan. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Yam Ocampo.
Inaprubahan ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang rekomendasyon ng Firearms and Explosives Office na ipawalang bisa ang license to own and possess firearms ni Kingdom of Jesus Christ founder at leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y matapos na sang-ayunan ng Legal Service ng PNP ang naturang rekomendasyon ng FEO. Bukod kay Quiboloy, ipinapawalang bisa na rin ang lisensya ng kanyang kapwa-akusado na si Ingrid Canada. Agad namang ipapatupad ng Firearms and Explosives Office ang kautusan at bibigyan ng pagkakataon si Quiboloy na isuko ang kanyang mga baril dahil maituturing itong loose firearms. Ayon sa datos ng PNP, nasa 19 na ang mga baril na nakapangalan sa puganteng pastor. Samantala, ikinatuwa ni Senator Risa Hontiveros ang agarang pagtugon ng pambansang pulisya sa kanyang panawagan na tanggalan na ng lisensya si Quiboloy. Umaasa naman si Hontiveros na maaaresto na rin ang pastor sa lalong madaling panahon. Ito si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.